Ayan, okay. Ayan, magandang hapon, good afternoon. And siyempre, congratulations first sa Makiling nga dahil ang taas ng ratings niyo. At saka lagi trending talaga ang mga eksena. But anyways, yung first question ko for TJ muna, pwede rin kay Royce kasi isa sa mga nag-trending talaga yung parang yung scene nyo na ina-admit ng character ni Royce, yung feelings niya for TJ. So, pwede nyo bang ikwento sa amin kung ano bang nangyari dun sa taping noon, before and after na taping, and paano nyo yung pinaghandaan yung eksena na yon? Yan, TJ muna.
Pinaghandaan. Actually, si Royce talaga yung mabigat yung eksena kasi siya talaga yung nag-admit ng feelings niya. Pero kasi, so, yeah, actually, yan yung audition piece namin dalawa ni Royce. So, yung ginawa namin yung scene, talagang meron na kami idea kung ano mangyayari. Pero syempre, iba pa rin yung mga naging eksena, iba pa rin kapag actual mo nang ginawa. But yun, buti na lang din kasi nakatrabaho ko na si Royce sa isang BL before. So, medyo kampante na rin kami siguro sa isa't isa. And ayun, magaling naman si Royce. Kaya talagang alam ko sisiw na sisiw kay Royce yung mga ganyan eksena.
Hindi naging fun ba sa taping? Yung kumbaga, tinawa, nakakatawa ba before and after na eksena nyo? Or heavy ba talaga?
Heavy po eh. Si Royce makakasabi na. Actually, pag after nun, talagang lahat palakpakan syempre kay Royce kasi iba talaga yung acting niya doon. Parang buhos na buhos. So, napakagaling.
Okay. Ayan. Ikaw naman, Royce, kumusta yung scene na yon?
Royce.
Kasi trending din yun. Although ang dami mong mga eksena na lagi nagte-trending. Pero isa yun sa mga ano eh, kasi revelation yun sa character mo. So, kumusta?
Yun po. Mabigat din po talaga nun, sa totoo lang. Kasi yung hiningi ni Direk na atake dun is parang ano talaga eh, ilalabas mo na yung tunay na lambot mo eh. Wala ka nang ino-hold back. Kumbaga sa harapan ni Oliver, ipapakita mo na yung tunay na ikaw, kung gaano ka kalambot, kung gaano ka kadesperado na makuha yung loob niya para samahan ka sa lahat ng sa kabila ng mga ibang tao na iniwanan ka. So mabigat po yung talagang hininging emosyon doon na which is thankful po kami ni TJ kasi talagang nagabayan po kami ng maayos ni Direk ng production. And tulad nga po ng sabi ni TJ, nagka-work naman na kami before, so medyo alam na namin yung kung paano namin magbabatuhan ng mga linya, kung paano namin kakapain yung emosyon namin sa isa't isa.
And yun, naging audition piece nga din po namin yon. So, nagkaroon na rin kami ng idea kahit papaano. And yun, happy naman po na talagang magandang feedback yung nakuha namin dahil doon. Kasi alam naman natin, kami bilang ally ng LGBT community, napakalaking bagay na naipakita ni Ren yung ganong klaseng emosyon niya. Kasi marami sa community na talagang hirap sabihin, hirap i-please yung pag-ibig na hinahanap nila. So, yun, thankful kami sa magandang feedback po na nakuha namin.
So game kayo if ever magtuloy-tuloy pa yung halimbawa, yung ano ba tawag? T-Royce ba? J-Royce ba? Or tandem din?
<laughs>
Kung mabibigyan ba kayo ng mga susunod na project, pag G kayo, game kayo.
Teej, meron na pala tayong ganun eh. Hindi tuloy.
Ah, talaga.
<laughs>
So, game. Ikaw din, TJ.
Oo. Oo naman, si Roy, oo naman. Wala nang problema. J. Royce, mukhang pagkain na.
Okay.
Actually, may ginawa po kami ni TJ eh. Doon pa lang, nag-partner na kami, di ba, TJ?
Okay. Kaya nga eh. So, pwede pang magtuloy-tuloy, di ba?
Opo.
So, parang, baka parang, ayan.
Pwede naman po.
Pwede, pwede.
Yeah. So, last na lang for Royce naman kasi trending, napanood din namin yung parang, ang dami-daming veteran stars na nakasama mo ang pumupuri sa'yo sa acting mo. So how do you feel about that? Yung naririnig mo yung mga bagay na yon. So, let's face it, di ba, hindi naman talaga parang very seldom din yung mga magiging vocal yung ganun mga kalalaki or mga veteran artists. Sabihin yung feelings nila at sabihin na ang galing-galing mo. Anong pakiramdam mo nung time na yun? Na-pressure ka ba?
Di ko, ano nga po eh, parang sobrang thankful ako na hindi sapat yung salitang salamat sa mga comment na binibigay nila sa akin. Kasi, kumbaga mga veterans po natin, mga parang ito na po yan eh. Tapos, mga nilulook up mong tao and then sasabihan na parang, you did a great job. So parang sa akin po, napakalaking bagay nun and ginagawa ko talaga yung inspiration, motivation para mas lalong galingan pa. Kasi dito po sa industriya natin eh talagang medyo madaming conflict po talaga ang pagiging aktor. So kapag kapwa aktor mo na yung nagsasalita ng mga positive things about you, bilang aktor eh, napakalaking bagay po nun na talagang parang isang karangalan na makatanggap ng ganong klaseng komento. So, super thankful po ako.
So, naniniwala ka sa kanila? Naniniwala ka sa kanila, Royce? Dapat ka lang maniwala.
Opo. Opo. <laughs> May maniwala naman po. Lalo si Kuya Mon eh. Si Kuya Mon, ilang beses ko na po naka-work talaga yan eh. Sinasabi ko nga yan sa kanya po mismo harap-harapan na siya talaga yung idolo ko eh. Kaya pag may mga ganyan ano si Kuya Mon sa akin, alam ko totoo yun kasi after ng mga puri niya, may kasamang konting sermon pa yan, kung ano yung dapat, kung ano. So alam kong totoo yun.
Totoo yun, totoo yun. Napakahusay ni Royce.
<laughs>
Hindi, kunin ko na rin yung reaction ni Mon kasi nga si Mon, award-winning actor eh, para maniwala siya sa galing ng kapwa actor na alam naman na, let's face it, hindi pa naman matagal talaga si Royce sa showbiz eh, Mon. So, ano talaga yung nakita mo sa kanya, Mon?
Ilang beses ko na kasi nakatrabaho si Royce sa mga independent films, kahit sa mainstream. Nakita ko yung ano niya talaga eh, yung dedication niya at yung kanyang proseso ng pagpeprepara para sa character niya. At talagang nag-ano naman eh, nagre-reflect talaga eh doon sa finished product na kanyang pinoportray o ina-acting. Walang duda talaga, isa sa pinakamahusay talaga sa generation na to, si Royce Cabrera. Iba yan, iba.
Ay, wow.
Iba.
Thank you po, thank you po.
Grabe, galing sa award-winning actor yan,
<laughs> Nahiya ako.
Yes, sincere yan, sincere.
ah.
Thank you naman.
Ayan, sige.
Nahiya ako. Thank you po.
Thank you very much and good luck din. At Royce, galingan mo pa. Siyempre, mas kailangan ng showbiz or ng pelikula at TV ang mga magagaling talaga, yung mga tunay na magagaling na artista. Yan, nakatulad mo. At siyempre ni Mon. Ayun. Maraming salamat and good luck.
Po. Thank you po.
Thank you so much po, Sir Dondon.